Paano malalaman ang hinaharap? Isang panaginip mula sa nakaraan ay nagsasalita sa kasalukuyan. Milyon-milyong mga tao sa buong mundo ang nagtatanong, saan ba tayo patungo? Ang hinaharap ay tila ba walang kasiguruhan? Sila ay naguguluhan, nagtataka kung saan patungo ang sangkatauhan. Ngunit hindi na natin kailangang mabahala. Dalawang libo at anim na daang taon na ang nakalipas, isang sinaunang hari ang nagkaroon ng panaginip na nagbalangkas ng kasaysayan ng ating sanlibutan. Sa Biblia, ang aklat ng Daniel ay naglalahad ng tala ng isang kagilagilalas na panaginip. Ang lalaking nagkaroon ng panaginip ng panahong iyon ay ang pinuno ng Babylonia, na nooy ang pinakamakapangyarihang kaharian sa buong mundo. Isang gabi sa kanyang ikalawang taon bilang hari, si Nebuchadnezzar ay nagtungo sa kanyang higaan na may kabalisahan sa kanyang isipan. Siya, gaya nating lahat pagkaminsan, ay nag-aalala tungkol sa hinaharap. Siya ay nag-iisip kung gaano kahaba ang itatagal ng kanyang kaharian. Sa bandang huli, siya ay inantok at nakatulog. Nang ang hari ay nagising, siya'y nabagabag. Alam niyang siya'y nagkaroon ng isang napakahalagang panaginip, ngunit hindi niya ito maalala. Noong sinaunang panahon, binibigyan ng malaking kahalagahan ang mga panaginip sa paniniwalang ito'y mensahe na nagmula sa mga Diyos. Agad niyang ipinatawag ang lahat ng kaniyang mga pantas, mga astrologo, mga manggagaway, at mga salamangkero. Inaasahan niyang maipaunawa ng kanyang mga pantas ang kanyang napaginipan. Daniel two, talatang tres. Ako'y nanaginip at ang aking espiritu ay nabagabag sa pagnanais na maunawaan ang panaginip. Ang mga pantas ni Nebuchadnezzar ay nabigla, sapagkat nalalaman nilang wala silang kakayanang malaman kung ano ang napaginipan ng hari. Kaya't wika nila, Daniel two, talatang four, Sabihin mo sa iyong mga lingkod ang panaginip at aming ipapaliwanag ang kahulugan. Hindi ikinalugod ng hari ang naging tugon ng itinuturing na kanyang mga pantas. Daniel two, talatang singko hanggang sais, Tiyak ang salita mula sa akin kapag hindi ninyo naipaalam sa akin ang panaginip at ang kahulugan nito, kayo'y pagpuputol-putulin at ang inyong mga bahay ay gagawing bunton ng dumi. Ngunit kung inyong ipapaalam ang panaginip at ang kahulugan nito, kayo'y tatanggap sa akin ng mga kaloob, mga gantimpala at dakilang karangalan. Kaya't ipaalam ninyo sa akin ang panaginip at ang kahulugan nito. Sa huli umamin ang mga itinuring na pantas na ito. Daniel two, talatang ten hanggang onse, walang tao sa lupa na makapagbibigay ng hinihingi ng hari.
Ang bagay na hinihingi ng hari ay napakahirap at walang makakapagpakita nito sa hari, maliban sa mga Diyos, na ang tahanan ay hindi kasama ng mga tao. Gayon na lamang ang pagkagalit ni Haring Nebuchadnezzar na agad niyang iniutos na patayin ang lahat ng mga pantas sa buong kaharian ng Babylonia. Sa panahong iyon ay mayroong apat na kabataang Hebreo ang sapilitang naninirahan sa Babylonia. Sa kanilang taglay na dunong at talino, sila'y kabilang din sa mga pantas na ipinapapatay ng utos ng hari. Nakikilala at sinasamba nina Daniel at ng kanyang tatlong mga kaibigan ang tunay na Diyos. Diyos na buhay, Diyos na tunay na nakikipag-ugnayan sa mga tao, di gaya ng mga Diyos-Diyosan ng mga Kaldeo. Kaya nagtungo si Daniel kay Nebuchadnezzar at nakiusap na bigyan siya ng panahon upang kanyang maipaalam sa hari ang kanyang panaginip. Hindi lamang ang buhay ni Daniel at ng kanyang mga kaibigan ang nakataya, ngunit pati na rin ang buhay ng lahat ng mga pantas sa Babylonia. Kasama ng kaniyang mga kaibigan, si Daniel ay humingi ng karunungan mula sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. At nang gabi ding iyon, inihayag ng Diyos kay Daniel ang panaginip ng hari at ang kahulugan nito. Kinabukasan ay nagtungo si Daniel sa hari upang bigyang linaw ang panaginip nito. Isang malaking pagkakataon upang ipahayag sa hari at sa buong kaharian ang kapangyarihan ng tunay na Diyos. Daniel two, talatang twenty-seven hanggang twenty-eight. Walang pantas, mga engkantador o mga salamangkero man ang makapagpapakita sa hari ng hiwaga na hiningi ng hari. Ngunit may isang Diyos sa langit na naghahayag ng mga hiwaga, at kanyang ipinaalam sa Haring Nebuchadnezzar kung ano ang mangyayari sa mga huling araw. Ipinakilala ni Daniel kay Nebuchadnezzar ang tunay at nag-iisang Diyos. Siya lamang ang tanging nakakaalam ng hinaharap. Isaias forty-six, talatang nine at ten, sapagkat ako'y Diyos at walang iba. Ako'y Diyos at walang gaya ko, na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula at mula ng mga unang panahon, ng mga bagay na hindi pa nangyayari. Tanging ang tunay na Diyos lamang ang makapaghahayag ng mga lihim ng panaginip ng hari. Di gaya ng mga pantas na sumasangguni sa mga Diyos-Diyosan at mga espiritu. Nababatid din niya ang nilalaman ng isipan ng hari bago siya natulog.
Daniel two, talatang twenty-nine. Tungkol sa iyo, o hari, habang ikaw ay nasa iyong higaan, ay bumaling ang iyong mga pag-iisip kung ano ang mangyayari sa hinaharap. At siya na naghahayag ng mga hiwaga ay ipinaalam sa iyo kung ano ang mangyayari. Sunod na inilahad ni Daniel ang panaginip ni Nebuchadnezzar. Daniel two, talatang thirty-one hanggang thirty-three. Ikaw ay nakamasid, o hari, at nakakita ka ng isang malaking rebulto. Ang rebultong ito, makapangyarihan at lubhang makinang, ay tumayo sa harapan mo, at ang anyo nito ay kakilakilabot. Ang ulo ng rebultong ito ay dalisay na ginto, ang dibdib at mga bisig nito ay pilak, ang tiyan at mga hita nito ay tanso, ang mga binti nito ay bakal, ang mga paa nito ay may bahaging bakal at may bahaging luwad. Manghang-mangha si Nebuchadnezzar sa pagsasalarawan ni Daniel, walang dudang iyon ang nakita niya sa kanyang panaginip. Daniel two, talatang thirty-four at thirty-five. Patuloy kang tumitingin hanggang sa may natibag na isang bato, hindi sa pamamagitan ng mga kamay, at ito'y tumama sa rebulto sa mga paa nitong bakal at luwad, at dinurog ang mga ito. Nang magkagayon, ang bakal, ang luwad, ang tanso, ang pilak, at ang ginto ay nagkadurog-durog at naging parang dayami sa mga giikan sa tag-araw. At ang mga ito ay tinangay ng hangin anupat hindi matagpuan ang anumang bakas ng mga iyon. Maaaring nagulat ang hari sa pagkawasak ng rebulto sa kanyang panaginip at sa pahiwatig nito para sa kanya at sa kanyang kaharian. Ngunit nagpatuloy si Daniel. Ngunit ang bato na tumama sa rebulto ay naging malaking bundok at pinuno ang buong lupa. Mula sa pasimula hanggang sa katapusan, ang buong panaginip ay tumpak sang-ayon sa pagkakaalala ngayon ng hari. Gayon na lamang ang pagkamangha ni Nebuchadnezzar sa paglalahad ng bawat detalye ng kanyang panaginip. Ngunit ano ang kahulugan ng panaginip na ito? Inihahayag ng Diyos sa panaginip ni Nebuchadnezzar ang pagbangon at pagbagsak ng mga pangunahing mga bansa sa sanlibutan. Diretsahang nakatingin sa hari, sinabi ni Daniel, "Ikaw ang ulong ginto. Ang Babylonia ang ulo, ang bansang kinakatawanan ng purong ginto." Marahil isang ngiti ng kaluguran ang nakita sa mukha ng hari nang marinig ang mga katagang iyon. Tunay na isang mayamang bansa ang Babylonia at ang ginto ay angkop na simbolo ng paghahari nito. Labis-labis ang paggamit ng ginto bilang palamuti, hindi lamang sa katawan, ngunit pati na rin sa mga gusali at istruktura sa siyudad ng Babylonia. Bagaman hindi ikatutuwa ng hari ang sunod na sasabihin ni Daniel, siya ay nagpatuloy.
Dahil ito'y isang napakahalagang mensahe na may kaugnayan hanggang sa katapusan ng kasaysayan ng mundo. Buong tapang na sinabi ni Daniel, pagkatapos mo ay babangon ang ibang kaharian na mas mababa kaysa iyo. Napawi ang kasiyahan at ngiti sa mukha ng hari. Hindi kasiya siyang may mas mababang bansa ang babangon sa mga guho ng kaharian ng Babylonia. Natuklasan ng mga arkeologo sa mga guho ng Babylonia ang isang tableta kung saan nakaukit ang hangaring ito. Sa pamamagitan ng mga kuta ng Esagila at Babylonia ay aking pinagtitibay at itinatatag ang pangalan ng aking paghahari magpakailanman. Hangarin ni Nebuchadnezzar na manatili magpakailanman ang kanyang kaharian. Ngunit hindi ito ang kapasyahan ng Diyos. May ibang kaharian ang papalit sa lugar nito. Sa katunayan, ipinahayag na ng Diyos sa isang propesiya kung paano ang lungsod ng Babylonia ay sasakupin halos dalawang daang taon bago ang pagbagsak nito. Inihayag din ng Diyos ang pangalan ng hari na magpapabagsak sa Babylonia, si Ciro ng Persya. Ang kanyang pangalan ay inihayag na ng Diyos kay Propeta Isaias isang daan at limampung taon bago siya ipanganak. Isaias kuwarenta y singko, talatang uno, ganito ang sabi ng Panginoon sa kanyang pinahiran ng langis kay Ciro na ang kanang kamay ay aking hinawakan upang pasukuin ang mga bansa sa harap niya at kalagan ang mga balakang ng mga hari upang magbukas ng mga pintuan sa harapan niya, upang ang mga pintuan ay hindi masarhan. Sa panahon ng paghahari ni Belshazzar ay sinakop ng Persya sa pangunguna ni Ciro ang Babylonia. Bagaman napaliligiran ng mga kaaway ang lungsod, hindi nangamba si Belshazzar. Sa halip sila'y nagkakaroon ng kasiyahan, sila'y nagsipag-inom ng alak gamit ang mga ginintuang sisidlan na sinamsam ni Nebuchadnezzar mula sa templo sa Jerusalem at nagpuri sa mga Diyos-Diyosan ng Babylonia. Hindi nila nalalamang ang mga propesiya ni Isaias at Daniel ay unti-unti nang nagaganap. Hindi mawasak ni Ciro ang mga pader sapagkat ito'y napakataas at lubhang makapal, kaya siya'y gumawa ng ibang paraan. Inilihis niya ang agos ng ilog na dumadaloy tungo sa sentro ng lungsod, at ang kanyang mga hukbo ay gumapang sa natuyong ilog hanggang sa makasumpong sila ng lagusan papasok sa lungsod. Sa kapabayaan man o pagtataksil, ay naiwang bukas at walang bantay ang malalaking panloob na mga tarangkahang gawa sa tanso. Si Belshazzar ay napatay at ang kahariang ginto ng Babylonia ay sumapit sa kahiyahiyang katapusan noong five hundred thirty-nine B C, gaya ng sinabi ng propesiya.
Ang imperyo ng Medo-Persya na kinakatawanan ng pilak na dibdib at mga bisig ng rebulto sa panaginip ni Nebuchadnezzar, ito'y naghari sa gitnang silangan ng dalawang siglo. Ngunit inilahad ni Daniel na ang kaharian ng pilak ay masasakop din ng isa pang kaharian. Daniel two, talatang trenta y nuwebe. At mayroon pang ikatlong kahariang tanso na mamumuno sa buong lupa. Natupad din ba ang propesiyang ito? Oo. Ito'y natupad nang ang matalino at batang general na si Alexander the Great ay tinalo si Darius the Third ng Persia sa labanan ng Arbela noong three hundred thirty-one B C, na kung saan ang ikatlong imperyo sa pangitain ay ang Gresya. Halos lahat ng baluti sa suot ng hukbong Griego ay gawa sa tanso na aangkop sa ikatlong metal sa panaginip. Sa murang edad na twenty-five, si Alexander ay naging pinuno ng isa sa pinakamalawak na imperyo sa kasaysayan ng mundo. Ang Griyegong mananalaysay na si Arrian ay sumulat tungkol kay Alexander. Ako'y may pagsang-ayon na walang bansa, lungsod, ni tauman, na hindi naabot ng kanyang pangalan, na tila ba may banal na kamay na namamatnugot kapuwa sa kanyang pagkapanganak at sa kanyang mga kilos. Namatay si Alexander bago ang kanyang ikatatlumput tatlong kaarawan. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, ang kanyang imperyo ay humina at nahati sa ilang bahagi hanggang noong ikadalawamput dalawa ng Hunyo one hundred sixty-eight B C sa labanan ng Pydna ay nalipol ang imperyo ni Alexander the Great isang daan at apatnapu't apat na taon pagkatapos na siya ay mamatay. Sa ngayon, ang propesiya ay malinaw na natupad sa pagkakasunod-sunod ng mga imperyong ito sa kasaysayan. Ngunit may isa pa na isinalarawan. Daniel two, talatang kwarenta. At magkakaroon ng ikaapat na kaharian, kasintibay ng bakal, sapagkat ang bakal ay nakakadurog at nakakawasak ng lahat ng bagay, at gaya ng bakal na nakakadurog, kanyang dudurugin at babasagin ang lahat ng ito. Walang pagdududa, ang bakal ay ang pinakaangkop na metal upang katawanin ang Imperyong Romano. Ang Roma ay naghari ng may kamay na bakal sa higit na mas malawak na teritoryo kaysa sa mga nauna at mas mahaba ng ilang siglo. Sa panahon ng paghahari ng Imperyong Romano ay nangyari ang dalawang kaganapang may higit na kahalagahan. Una, ang pagkapanganak ni Jesus sa Bethlehem.
Isang senso sa kabuuan ng imperyo ang nagbunsod sa kanyang mga magulang na magtungo sa lungsod ni David, kung saan kalaunay siya'y ipinanganak, bilang katuparan ng propesiya tungkol sa Mesiyas. Ikalawa, si Jesus ay ipinako sa Judea sa ilalim ng pamamahala ng mga Romano. Isang gobernador na Romano ang nagpahintulot na si Jesus ay hatulan at mga Romanong kawal ang nagpako sa kanya sa krus. Ngunit nang matapos ang paghahari ng Imperyong Romano, wala nang pansalibutang kaharian ang bumangon at sumunod dito. Inihayag ni Daniel. Daniel two, talatang forty-one at forty-three. Kung paanong iyong nakita na ang mga paa at mga daliri ay may bahaging luwad ng magpapalayok at may bahaging bakal, ito ay magiging kahariang hati. Pagsasamahin nila ang kanilang mga sarili sa binhi ng mga tao, ngunit hindi sila magkakahalo kung paanong ang bakal ay hindi humahalo sa luwad. Dahil sa luho, katiwalian at moral na pagkasira, nawala ang katatagan at lakas ng Roma, na naging dahilan upang madali itong pinsalain ng mga tribong barbaro na nagsimulang atakihin ang imperyo sa pagitan ng A D three hundred fifty-one at A D four hundred seventy-six. Ang mga pananakop na ito ay unti-unti humati sa imperyo na naging pundasyon ng mga bansang bumubuo sa Europa ngayon. Gaya ng sampung mga daliri sa paa, itinala ng mga mananalaysay ang sampung mga bahagi mula sa pagkawatak-watak ng imperyo ng Roma. Alemanni, ang mga Aleman, Burgundians, ang mga Swiss, Franks, ang mga Pranses, Lombards, ang mga Italiano, Saxons, ang mga Ingles, Suevi, ang mga Portuguese, Visigoths, ang mga Kastila, at ang mga Heruli, mga Ostrogoths, at mga Vandals, na itinuturing na nalipol o di kaya'y nakianib sa ibang grupo kaya walang natatanging bansa na natitira ngayon. Kung paanong iyong nakita na ang bakal ay nahahaluan ng luwad, pagsasamahin nila ang kanilang mga sarili sa binhi ng mga tao, ngunit hindi sila magkakahalo, kung paanong ang bakal ay hindi humahalo sa luwad. Sa ibang salita, ang mga maharlika ng mga bansang ito ay mag-aasawahan upang subukang pag-isahin ang mga magkakahiwalay na mga bansang ito. Ngunit nanatiling nangingibabaw ang kapasiyahan ng Diyos. Ang iba naman, sa iba't ibang mga panahon, ay sinubukang magbangon muli ng isang pansalibutang imperyo mula sa Europa.
Maraming mga pinuno gaya ni Charlemagne, Louis the fourteenth, Napoleon, Hitler at ngayon ang European Union ang sumubok na pag-isahin kung ano ang pinaghiwalay ng Diyos. Ngunit wala ni isa sa mga tangkang ito ang nagtagumpay. Walang anumang plano na pag-isahin muli ang nalabi ng Imperyong Romano ang magtatagumpay, sapagkat itinakda ng Diyos na ito'y kailanmay hindi mangyayari. Anong nangyari sa makapangyarihang mga pinunong sumubok na salungatin ng Diyos? Lahat sila'y nabigo. Si Napoleon ay ipinatapon sa isla ng Elba kung saan tinanggap niya na hindi siya magtatagumpay laban sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hanggang sa mga araw na ito, ang mga salitang ito ng Diyos, hindi sila magkakahalo, ay nanatiling totoo. Kailanman ay hindi mabibigo ang salita ng Diyos. Ngunit bumalik tayo kina Daniel at Haring Nebuchadnezzar. Marahil ay manghang-mangha siya sa mga kagilagilalas na mga propesiyang ito. Sa kaniyang panaginip ay inilahad ng Diyos ang pagbangon at pagbagsak ng mga dakilang imperyo sa sanlibutan. Ngayoy inilahad ni Daniel ang kasukdulan ng panaginip ng hari. Daniel two, talatang kuwarenta y kuwatro at kuwarenta y singko. At sa mga araw ng mga haring iyon, ang Diyos sa langit ay magtatatag ng isang kaharian na hindi magigiba kailanman, o ang kapangyarihan man nito'y iiwan sa ibang bayan. Dudurugin nito at wawakasan ang lahat ng mga kahariang iyon at ito'y mananatili magpakailanman. Kung paanong iyong nakita na ang isang bato ay natibag mula sa bundok, hindi sa pamamagitan ng kamay at dinurog ang mga bakal, ang tanso, ang luwad, ang pilak, at ang ginto, ipinaalam ng dakilang Diyos sa hari kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Ang panaginip ay totoo at ang kahulugan nito'y mapagkakatiwalaan. Ang susunod na dakilang pangyayari sa kasaysayan ay ang ikalawang pagparito ni Kristo at ang pagtatatag ng kaniyang kaharian na kinakatawanan ng bato na natibag hindi sa pamamagitan ng mga kamay. Ang kanyang kaharian ay matatatag, hindi sa kapangyarihan ng tao, ngunit sa makapangyarihang kamay ng Diyos. Ang kaharian niya ay pupuno sa buong lupa. Kung magkagayoy matutupad ang propesiya sa Apokalipsis onse, talatang kinse. Ang kaharian ng sanlibutan ay naging kaharian ng ating Panginoon at ng kanyang Kristo, at siya'y maghahari magpakailan paman.
Pagkatapos na ihayag ni Daniel sa hari ang kaniyang pangitain at ang kagilagilalas na paliwanag nito na inilahad ng Diyos, si Haring Nebuchadnezzar ay tumayo mula sa kanyang trono at may pagpapakumbabang nagpatirapa sa harapan ni Daniel bilang pagpaparangal sa Diyos ni Daniel. Wika niya, Daniel two, talatang kuwarenta y siyete. Tunay na ang inyong Diyos ay Diyos ng mga Diyos at Panginoon ng mga hari at tagapaghayag ng mga hiwaga. Walang ibang makukuhang konklusyon mula dito. Ang Diyos ni Daniel ay ang nag-iisa at ang tunay na Diyos, ang nag-iisang nakakaalam at may hawak ng kinabukasan. Marahil ikaw, gaya ni Nebuchadnezzar pagkaminsan, ay nag-aalala tungkol sa kinabukasan. Ang pangitaing ito ay para rin sa iyo. Ang paglalakbay sa sanlibutang ito'y malapit nang matapos. Ang propesya sa ikalawang kabanata ng Daniel ay nagpapaalala sa atin na hindi natin kailangang mangamba tungkol sa kinabukasan. Ang lahat ng mga pasakit at pagdurusa na dulot ng kasalanan sa sanlibutang ito ay lilipas din. Ang Diyos ay muling babalik upang isaayos muli ang lahat ng mga bagay. At ang bawat bahagi ng magpasawalang hanggang kahariang iyon ay kanyang pagbubukludin sa mayaman at dakilang pag-ibig ng Diyos.